Welcome sa inyo lahat! Ako si J V, ang Biriterang Becky, nasasagot sa inyong mga katanungan tungkol sa L G B T. Question number one, galing kay Titin V. Hi J V, ang anak ko kasi mahilig maglaro ng manika at pambabaeng laruan. Bakla ba siya? Ay oo, pag naglalaro siya ng manika, magiging bakla siya. Pag naglalaro siya ng baril-barilan, magiging mamamatay tao siya. Pag naglalaro siya ng pating-patingan, ay! Kakainin ka niya. Rawr! Kayo naman mga ateng, hindi porket lalaki siya, hindi na siya pwedeng maglaro ng mga pambabaeng laruan. Ang dami nating kasabihan sa pagiging bakla. Ang maglaro ng manika, bakla. Ang umiyak, bakla. Ang malambot maglakad, bakla. Ang mahilig sa jackstone, bakla. Ang dami kayang bakla na ayaw sa manika. Mga bruskong bakla na kabog sa Chinese garter. Ang mag-stereotype ay very wrong. Mga mudang at pudang. Huwag nating problemahin kung ano yung nilalaro nilang laruan. Ang problemahin po natin ay yung values at ugali nilang natututunan mula po sa inyo at mga tinuturo nyo. At saka ano naman kung ang batang lalaki ay lumalaking Becky at ang batang babae naman ay lumalaking tibong. Gaya nga ng sabi ng best friend ko, do not judge the book by its bookstore. I thank you. Ang second question naman ay galing kay Joni Shaw at Joni Shaw. Hi J V, my childhood friend came home from the States wearing this at the airport. Bakit ba may mga lalaki mahilig magdamit at mag-ayos pang babae? Hashtag O O T D. May mga tao na ipinanganak na lalaki, pero tingin nila sa sarili nila ay babae. May mga taong pinanganak na babae, pero ang tingin nila sa sarili nila ay lalaki. Yan ang tinatawag na transgender. Transgender men kapag female to male. Transgender woman kapag male to female. Yan ang halimbawa ng gender identity. Carrie, ako nga naman makapag-selfie. Hashtag no makeup, hashtag no filter, hashtag no label. Uh. Question number three, mula kay Anthony Tablea. Hi J V! Ang pagiging L G B T ba ay pinipili? Isa lang ba itong face? Ay true! Face lang talaga ito. Parang trending lang sa Twitter. Pag gusto mo maging lesbian, i-push natin yan. Gusto mo maging straight, <laughs> push mo yan hanggang sa mag-trend. Di ba, Bimby?
Ang pagiging L G B T ay hindi choice. Marami nag-aral dito. Eto, genetic ba siya o environment? Pero sa totoo lang, ako, pagising ko, eto na ako. Hindi ko na pinag-isipan. Alam ko na agad kung kanino ako nagkaka-crush, kung sinong bet ko, at kung ano ang gusto ko. Ang choice mo lang ay kung paano mo tatanggapin ang sarili mo ng buong buo. Irerespeto mo ba ang kapwa mo tao? O ikaw ay mamumuhay ng punong-puno ng nega? Ang question four natin ay galing kay Uncle Soto! Hi, J B! Isang sakit ba ang pagiging L G B T? Nakakahawa ba ito? Pwede ba itong gamutin o baguhin? Ay opo, sakit po siya. Pwede po kayong uminom ng lagundi para mawala siya. O kaya, tapalan niyo po ng Salonpas. Charot lang! Ayon po sa mga dalubhasa, hindi po sakit ang pagiging L G B T. Sabi po ng Psychological Association of the Philippines, o P A P, it is not a disease or disorder. Ganun na din po ang sabi ng American Psychological Association, ng British Psychological Society, Hong Kong Psychological Society. Dahil hindi ito sakit, hindi rin ito tulad ng bulutong. Mas nakakahawa pang naging nega. At lalo nang hindi ito magagamot o mababago sa pamamagitan ng dasal o Bible study. Lord! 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 God is of beauty! God is of love! Di na ako bakla ah. Hindi na ako bakla. Bakla ang bakla! Normal ang pagiging bakla o lesbiana. Kasi iba-iba naman ang ating sexual orientation. Kung natitipuan mo ay ang opposite sex, iyan ang tinatawag na heterosexuality. Pag kapwa lalaki o kapwa babae, iyan ang tinatawag na homosexuality. Kapag pareho, ang swerte mo naman, chika lang. Ang tawag doon ay bisexuality. And the last but not the least question is from our last candidate, Miriam Kembot! Hi, J V! Okay lang maging bakla ang anak ko. Pero pwedeng hindi na lang siya magjowa. Ay, pwedeng pwede po. Itrato nyo na lang po kaming halaman. Photosynthesis ng kailangan, dilig-dilig ng konti, tapos paaraw ng konti, fertilizer, pataba, carry na. Ako nga po gusto magpakasal sa kangkong eh. Ang pakikipagrelasyon ay isang karapatan ng isang tao. Walang pwedeng dumikta sa pusong nagmamahal. Lalo na ang mahal mo si Coco Martin. Kung nasa tamang edad ka at pag-iisip na. Go na nang go! Push! Thank you for those wonderful questions. Again, my name is J V, na nag-iiwan sa inyo ng isang katagang life is too short para maging tsaka. Babush!